Uh, magandang umaga po mga kasabong. Welcome naman po ulit dito sa aking munting YouTube channel po, Mang Zaldy Sabong Bicol. At kung sakaling ngayon lang po kayo napunta o ngayon lang po kayo napadpad dito sa YouTube channel ko po, pa-subscribe na lang and pakipindot na rin po ng bell button para sa susunod po maging updated po kayo sa mga i-upload natin na video about po dito sa ating pagmamanok at sa mga pamamaraan natin sa pag-i-incubate ng itlog at sa mga D I Y po natin na ginagawa. Ayan po, maraming salamat po sa lahat na sumusuporta dito sa YouTube channel ko po. And update ko lang po kayo dito sa mga sisiw na yung mula di old po hanggang ngayon, totally wala pang nagkakasakit. Uh, ayan, malulusog pa naman po sila. At yung malunggay capsule ko po, yun po ang inahalo ko sa painom na tubig. And pag wala po yun, na-alternate ko na lang ng, ayan po yung dahon ng malunggay. Bali yan po yung pinakang libangan nila para at least hindi po sila nagtutukaan. Uh, mayroon po silang pinagkakaabalahan. And dito po mayroon din buhangin, may mga bato, nakaka uh, nakaka-exercise po yung mga paa nila. Ayan po, uh, may, mahigit isang buwan na po itong mga sisiw na to. And ngayon po kahit isa wala pa pong nagkakasipon dyan. And wala pa rin pong bulutong. Ayan po, bali dito sa isa, uh, ganun rin po yung inahin totally pag umaga, uh, ini binubukod ko na po yung inahin nila. Paggabi dito sinasama ko pa po para at least makuberan o maproteksyonan pa po sa mga predator na tinatawag. Ayan po, bali mayroon din rin po sila mga malunggay dyan na dahon. Uh, napapractice na rin po yan. Uh, ayan po, bali malulusog din po yan. No? Wala pang mga bulutong dyan or may sipon. Uh, dito po yan sa YouTube channel ko po, mga pang-alternative na pamamaraan. Yung gusto pong gumaya or gusto pong uh, matuto ng mga D I Y, dito po mayroon po akong mga na-upload. Eh nasa sa inyo na rin po yan kung gusto nyo pong mapa, uh, gusto nyo rin pong matuto. And dito po sigurado marami din po ditong uh, lalaki na sisiw. Ayan po, bali isa lang yata, isa or dalawa lang po yata yung inahin dito. Pero itong isa, ayan yan, bali di ko pa po sure kung maging inahin pa po yan. At dito po sa isa, dito sa isang batch, halos lahat-lahat po yan lalaki.
Ayan po, yung walo pong sisiw. Ah, yung isa rin lang po yung inahin ay baka dalawa po. Ayan, dalawa na yan. Ah, ayan pong tatlong pula, puro inahin. Pagkatapos ito po ay lalaki ito, naman puro lalaki yung mga buli, ah, kanawayon. Yan po, yung may mga sikreto po tayo dyan na ginagawa. May mga ginagawa po tayo pamamaraan para maging marami po yung lalaking sisiw. Ah, mayroon po akong mga i-upload na video. Kung gusto nyo po, ah, balikan nyo na lang para at least mayroon po kayong idea. Pero nasa sa inyo pa rin po yan kung gusto nyo pong gayahin yung ginagawa ko po. At hanggang po sa muli, maraming maraming salamat po sa inyong walang sawang pagsusuporta dito sa YouTube channel ko po. And sana po wag po kayong magsawa manood sa mga i-upload natin na video. At yan po, update ko lang po kayo. Yan pong uh, sisiw po natin. The old, the, uh, the one up to present. Ayan po, nandito po sila sa lupa, may buhangin. Wala pa po, good uh, yung mga sisiw natin. Ayan po, maraming maraming salamat po. Hanggang po sa muli, Mang Zaldy po, Sabong Bicol.